Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Vlog. For today's videos guys is mag-ano tayo guys, magbalat tayo nito guys. Oh. Ewan ko kung ano to sa Tagalog guys. Walang kung ano to sa Tagalog guys. Basta sa amin sa Bisaya to guys is ano guys, yung yung buongon. Buongon. And then dito sa kanila guys is mm, bumirang, bumirang. Bumirang. Sarap kaya to guys. Kasi may iba kasi dito guys ano, walang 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 tubig. Nilagay ko to dito guys. Ayan guys, ilagay ko to dito guys. Kasi gustong kumain yung alaga ko guys. Kaya ano. Ayan guys, oh. Parang makapal lang ang ano guys. Yung um, yan, makulit alaga ko guys. Hey, gutom na ko guys ay. Nahon sa lang nako ning kuan. Hey, gusto mo kaon akong alaga guys. Dako siya guys, oh, manipis lang yung balat niya guys. Ayan.
Mm. Ayan siya guys. Kaso parang ano, wala siyang mm, ano lang yung tubig niya guys. Mm. Ayan guys, oh. Tapos gaganituhin ko to guys. Kailangan i-remove mo to sa ano guys, sa para kain na lang siya guys. Tapos kakain din ako guys. Ah. Maasim guys. Mm. Malaki siya guys. Tapos ano, manipis yung ano niya guys. Nag-ano ako sa ano. Nanood ako ng premiere ni ano, ni Calderon. Hindi pa tapos. Mm. Sarap din guys. Kaso ano, yung katas niya. Kunti lang yung katas niya. Tapos yung, yung alaga ko guys, nandoon lang sa kuan. Nandoon sa C R. Naglaro ng kuan ng bula. Hindi naman yun malalim yung ano guys, yung iniwan ko lang guys kasi hindi naman ano malaki yung tub niya, yung pangbata lang na tub guys. Mm-hmm. Yes! La, you're not done. I'm not done here. Yeah. Yun, yun po ako mag-ano guys. Tapos hindi naman to kakainin nila guys. Tatapon lang to. Simula na buntis yung amo ko guys. Walang ano siya. Tamad. Gusto lang niyang magbalat. Nakaprepare yung pagkain. Hindi naman kumakain. Pasaway. Amo ko guys. Babae. Pag magbuntis.
Mm. Tumutulo yung laway ko guys. Mm. Yan guys. Mm. Wala akong gaanong video guys kasi ano, um, di kami lumalabas. Di kami nagpunta ng park. Doon lang, doon lang kami nagpunta sa ano, sa nanay ng amo ko guys. Kaya wala akong pang-premiere. Yan. Yung masarap na ano, yung ganito guys, yung pink ang ano kulay, matamis. Ito hindi guys. Pait. Mapait. Bilis-bilis lang natin guys konti kasi ano, yung yung alaga ko nandoon sa C R. Gusto nang umahon. Sabi ko, tapusin ko muna. Kasi ano, pagkatapos niyang maligo, kakain ito, tapos patulugin. Yan. Kasi kailangan kong patulugin na maaga guys. Kasi pagka mga eleven, tutulugin ko na, ko na yun guys. Kasi para pag sa gabi, maaga matulog. Kasi nangungunsumi yung nanay pag magpatulog. Katulad kagabi. Hindi nga natulog. Ito yung hapon guys. Tapos, hindi natulog ng maaga. Last diyes na natulog. Tapos maaga nagising. Grabe bata ay. Mm. Haba ng premiere ni ano, Calderon. Na guys, tapos na guys. Mm. Mm.
Kinakain ko yung ano guys, yung mga kuan. Mm. Mm. Yung maliliit guys, kinakain ko. Mm. Gutom ko guys, oy. Gusto kong kumain ng kanin. Maya-maya. Mm. Pag matapos magpaligo ko sa alaga ko, kain ako. Ayan na siya guys, oh. Mm. Ay! <laughs> Sarap siya guys. Mm. Kaya guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Ay, by the way guys, dumating na pala yung AdSense ko guys, Google AdSense ko guys. Kompleto na yung ano ko. Kompleto na yung ano ko guys, yung YouTube ko talaga. Ang ano, habulin ko naman yan. Ngayon guys is yung one hundred dollar. Dollar. May revenue na ako guys, ano, sa, sa December twenty. Sa, ah, no, January twenty, sa January, may revenue na akong twenty dollar guys. Tapos, sa February, may thirty-nine ako guys. Sa March, may thirty-nine din ako guys. Kaya pagka, saka ko pa yan makuha guys kapag makumpleto na yung one hundred dollars ko guys. Pundo mo na yan guys. Hmm.
Sayang itapon guys, oh. Ang tamis naman siya. Hmm. Wala na guys. Yan pa. Tapos na rin yung premiere ni ano, Calderon. So guys, hanggang dito ang video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pa-subscribe na po, pa-like, comments, and you press the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you. God bless. Ingat kayo lagi. Bye-bye.